Sa maghapong pamamasada ni Eddie, halos isang libong piso na lang ang kanyang naiuuwi. Pero ibabawas pa dito ang kanyang pangkrudo. Kaya sa mahal ng bilihin at presyo ng krudo, tsambahan na lang kung kumita ito ng malaki.
Minsan malakas, minsan mahina, ganun.
Dahil pagmamay-ari niya ang jeep, wala itong kahati sa kita. Pero para kay Mario na nagmamaneho lang, kakaunti lang ang naiuuwi nito.
Nakukulang na yung pang-budget na lang ng pangkusina namin yung mga ano.
Pero ngayong linggo, tila makakahinga sila ng maluwag dahil sa ipapatupad na rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Bukas, August six, ipapatupad ng ilang kumpanya ang bawas singil na sampung sentimo sa kada litro ng gasolina, dalawampung sentimo sa krudo at kwarenta y singko sentimo sa kerosene. Pero hindi pa rin ito sapat para sa ilang tsuper. Kaya ang isang kooperatiba ng jeepney sa lungsod, pinag-iisipan na ang paggamit ng electric vehicle.
At least makakatulong pa kami sa environment at saka sa makakalikom kami ng mas malaking pondo para sa mga members namin.
Kanina, sinubukan nila ang isa sa kanilang planong bilhing electric jeep na gawa ng isang banyagang kumpanya. Ang isang unit nito ay nagkakahalaga ng limang milyong piso. Kaya nitong tumakbo ng two hundred fifty hanggang three hundred kilometers bago ito malobat at aabot sa apatnapung minuto ang charging nito sa mga charging stations. Pero maaari rin itong isaksak ng tatlo hanggang apat na oras gamit ang portable charger. Lithium battery ang gamit nito at kumukonsumo ito ng one hundred sixty-three point three six kilowatt per hour. Kanina, sinaksihan ng mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod ang kakayahan nito. Dumaan ito sa Harrison Road, General Luna Road at Session Road. Pero nang dumaan ito pababa sa harapan ng Baguio Cathedral,
Ayun, sumayad nga.
Eh, nasabi na namin yan noon pa nung nasa Pampanga pa kami at willing naman silang mag-modify. Oo. Willing naman silang, kaya nga nag-test drive tayo doon sa Baguio for one month para makita yung structures ng sasakyan.
Maliban sa C B S T C, mayroong ilang kooperatiba na rin ang nais lumipat sa electric vehicles. Pero numero uno nilang problema ay kung saan ito i-charge.
Pinopropose ni Consul Molintas na dapat yung mga gasoline station, dapat uh, mag-provide din sila ng mga charging station para sa e-vehicle. Para maging, uh, siyempre ito, uh, it's a whole of society approach na lahat tayo makialam.
Magsasagawa pa ang kooperatiba ng isang buwang test run kung mainam ito para sa mga kalsada sa lungsod ng Baguio. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.